Hi guys! Welcome to my vlog. So ayan, may issue ngayon dito sa Poland, yung isa sa lugar dito sa Poland which is sa Płock. May mga kababayan tayong nagwe-welga. O, uso ngayon ang welga, gaya dyan sa Pilipinas. <laughs> So ito guys, naranasan ko na rin to eh, nung mga bago-bago ako dito sa Poland. Kasi yung agency namin is hindi rin kami pinasahod. Kasi nga yung mga kababayan natin nagwelga ngayon is 3 months na silang hindi pinapasahod. So, yung mga ganyang senaryo guys, nagkakaisa talaga yung mga Pilipino kapag ganyan. Gaya kami noon, nung hindi kami pinasahod ng halos 2 buwan ng agency namin, hindi kami lahat pumasok sa trabaho. Pero, nung hindi kami pumasok sa trabaho guys, may consequence yun. So, hindi kami pinasasahod nga ng agency, nag-stay lang kami sa accommodation, which is hinintay lang namin kung kailan kami pasasahurin. Tapos, tinanong kami ng manager ng factory kung bakit hindi kami pumapasok lahat ng Pilipino. Ngayon, sinabi nga namin na hindi kami pinapapasok ng, ay, pinapasahod ng agency. So, nung nalaman yun ng manager ng factory, nagalit yung si manager ng factory. Ang naging solusyon ni manager ng factory is i-pull out lahat ng tao sa kanila, which is kami, na hindi na kami pagtrabahuhin sa kanila kasi nga hindi na kami pinapasahod. So, honestly guys, pag mga ganyan, dapat maging aware din kayo dito sa Poland. Gaya kami, nung nararamdaman na namin na alanganin na yung agency, which is hindi nga kami pinapasahod ng maayos, naghanap na kami agad ng panibagong mapapasukan dito sa Poland, which is nag-transfer kami sa ibang agency. So ngayon guys, medyo complicated ngayon kasi nga syempre, kailangan may working permit ka muna bago ka mag-start sa trabaho. Kaya much better kapag alam nyong alanganin yung trabaho nyo dito sa Poland at mga agency nyo, kumontak na kayo sa ibang mga hiring na agency at magpagawa kayo ng working permit or kausapin nyo kung ano yung sistema nila, kasi yung iba talaga, ang ginagawa nila ng paraan, which is gumagawa sila ng student permit bago i-process ang working permit. So, yung mga ganyang diskarte ng agency is hindi naman natin makokontrol yun kasi yung iba nga naguguluhan bakit sila mag-i-start sa student permit. Legal naman yan as long na mapo-provide nila kayo ng school certificate, ganyan. Kasi ganyan hinahanap din yun eh kapag time na mache-check ka. Gaya ako nung student ako, hinanapan din ako ng certificate nung nag-apply ako ng TRC.
So, gaya dun sa isang kababayan natin na nag-message nga sa akin na kung legal nga daw ba yung ganung sistema. Legal naman. Siyempre, ginawa na lang ng solusyon ng mga agencies sa ngayon kasi nga, hindi naman ganun kabilis maglabas ng working permit dito. So, gaya dun sa isang kababayan natin na nakipag-communicate sa isang agency which is yung previous job niya ngayon, eh, wala nga silang trabaho at sinabihan siya na kung hangga't maaari maghanap na siya ng ibang trabaho. Mismo yung agency na nagsabi sa kanya, maghanap na siya ng malilipatan niya. So, nung naghanap siya, yun nga ang sinabi sa kanya ng taga-agency na ang proseso sa kanila is mag-i-start siya sa student permit. So, pwede nyo naman tanggapin yung mga ganyang offer as long na alam nyo sa sarili nyo na talagang ipaprocess din nila yung working permit mo. Kasi, ang student permit is student permit, iba po yan sa working permit. Kailangan po talaga ma-provide nyo yun para makapag-process kayo ng TRC into working permit. Tapos, yung mga ganyang senaryo na, yun nga, na welga-welga, hindi naman namin naranasan magwelga. Basta hindi lang kami pumasok lahat sa trabaho. Parang nag-majority lang kami na walang sahod, walang pasok sa trabaho. Ganun ang ginawa namin. So, nung nangyari nga yun, actually guys, natira lang sa accommodation, dalawa lang kami. Kasi nga, ang inaakala din kasi namin na magiging okay pa yung trabaho namin doon sa dati naming trabaho, which is akala din namin is naayos na ng agency or ng manager yung sitwasyon. So nagpatira kami doon, dalawa kami kasi nga yung isa din uuwi. Tapos ako yata, ang plano ko yata nun magbakasyon. Magbabakasyon sana ako sa ibang part ng Europe. So parang ang ano ko noon, ang plano ko noon, kahit mawala ng trabaho okay lang kasi may plano nga pala ako magbakasyon. Yun pala, kaya kami nagpaiwan. Tapos yung the rest, yung karamihan ng mga kaibigan ko at mga katrabaho ko, lumipat sila sa isang agency, which is nag-inform naman sila sa akin na kung gusto kong sumunod sa kanila, mag-inform lang din ako sa kanila. Tapos ibinigay nila sa akin yung contact ng agency, tapos ako na rin yung makipag-usap. Yun din ang sinabi nila sa akin. Tapos, nun nga, nung delay yung sahod at kinausap ng manager ng factory namin yung agency, na-post din naman yung agency na ibigay yung sahod namin, yung hindi nila ipinasahod sa amin ng halos 2 buwan, something ganun.
Yun nga lang kapalit talaga, nawalan kami lahat ng trabaho. Kaya dun sa mga nagwewelga, na kababayan natin sa Plock, sana maging okay sila. Kasi honestly dito guys, kapag hindi ka talaga prepare tapos may mga ganyang sitwasyon, mahirap. Kaya much better talaga, gaya ng sinasabi ko dati na laging maglalaan ng pera or magsisave ng pera para in case of emergency dito sa Poland, meron kang makukuha or meron kang mabubunot. Kasi dito guys, ang sitwasyon, meron kung meron, wala kung wala. Ganun kapag under agency. So, hindi natin masabi na laging continuous yung trabaho. At saka, meron pa palang isang nag-message sa akin, di ba sabi ko nga sa inyo nung nakaraan, ang medyo stable is yung contract employment. So, may nag-message sa akin sa TikTok na ang sabi niya na bigla silang tinanggal, which is employment contract sila. Bigla silang tinanggal ng ano nila, factory. So, kumbaga nagtaka ako bakit sila tinanggal kasi nga daw wala na raw gawa or wala nang trabaho. So, naghahanap sila ngayon ng malilipatan kahit agency. Ang sabi ko sa kanya, hindi kasi ganun kadali sa ngayon maghanap ng trabaho ng biglaan kasi nga naghuhulihan ngayon eh. So, kung wala kang working permit, mahirap, delikado ka. Much better magpagawa ka muna ng working permit kahit matengga ka o maghintay ka muna bago ma-release yung working permit, bago ka mag-start magtrabaho para safe. Kaysa pilitin mo tapos mache-check ka, madideport ka, sayang naman yung effort mo na nandito ka na sa Poland. Kaya guys, kapag kayo nandito sa Poland or nandito man kayo sa Poland, laging mag-save ng pera, huwag magpapawala ng pera. Kasi hindi talaga natin alam yung mga sitwasyon dito sa Poland. Hindi siya ganun talaga ka-stable as in. Sa experience ko talaga, meron at meron kung meron, wala kung wala, ganun talaga yung experience ko dito sa Poland. Kaya never ako nagpawala ng pera kasi alam ko sa sarili ko na wala rin ako matatakbuhan, yung wala rin naman ako talagang totally kakilala dito. Pero although may mga kaibigan ako na talaga namang willing din tumulong, syempre ako sa sarili ko mahihiya naman ako kasi dito ko lang din sila nakilala. Tapos, syempre ako naman, flattered din ako sa mga ibang kaibigan ko nakilala dito na talagang tiwala din sila sa akin na, oh, pahiramin muna kita, yung ganun, ganyan sila. Sabi kong ganun, ah, okay lang, wala namang problema. Kumbaga, hindi ko naman kasi ugaling manghiram. Ganun talaga. Kasi pinaglaanan ko na rin yan bago ako pumunta dito sa Poland kasi alam ko nga sa sarili ko na ako lang mag-isa dito.
Kaya shout out doon sa mga naging kaibigan ko dito sa Poland. Napakaswerte ko kasi kahit na pangit yung naranasan ko nung una dito sa mga bully dito sa Poland, yung mga luma, meron at meron ka pa rin mabubuting puso na makikilala dito. Kaya nga lang talaga, mag-iingat lang po tayo din talaga sa mga kapwa natin Pinoy na kapag hindi nakuha yung gusto sa iyo or hindi ka, kumbaga, hindi ka nautangan or hindi ka na under, yung kumbaga, aanuhin ka na, aawayin ka na. So, mag-ingat tayo sa mga ganyang kababayan natin. Basta ang isipin lang natin kung ano yung magiging future natin dito sa Poland, kung ano yung kagaganda ng buhay natin dito sa Poland. At unang-una yung makahanap tayo ng maayos na trabaho dito sa Poland at agency. So, ayun lang guys, kapag kayo pumunta rito sa Poland, maging prepare lang palagi. So, God bless us all po. Good luck po sa lahat ng mga aspiring applicant na pupunta rito. Sinasabi ko talaga na maganda naman ang Poland. Depende lang kung saan kayo makukontento na agency at trabaho. So, ayan guys, bye. Thank you for watching. God bless us all po.